Coriander. Lalo na pag may anak ka, nakakapraning kaya. Pag may anak ka, parang hindi ka natatakot para sa sarili mo eh. Natatakot ka para sa mga anak mo eh. Ikaw ba man, natatakot ka ba para sa akin? Kasi ako anak mo ko eh. Nanay kita, ganun.
Hindi, hindi na ako natatakot.
Bakit naman?
Ma- malaki ka na, laki-laki mo eh. Lumaban ka. <laughs>
Hi, this is my mother blog, Mister Kharvi.
Missus
Mister Kharvi.
Ano ba yan? Anong tawag yan? Ano, manok na may coriander na sobrang dami na blender. Hindi ko alam kung anong tawag. Tas may luya siya, may laurel, may anong tawag yan, turmeric.
So thank you so much sa paghiwa, mother, ng sibuyas.
Naamoy ko na, gutom na ako eh.
Malambot na siguro ito naman. Bawang. Sibuyas. What's that, anak ko?
Um,
It looks like bird.
bird, not bird.
Bird robot?
Ice, ice, ice cream fall to the glasses.
Mm.
Hindi man ako nakata.
Itong ulam na ito, guys, ulam din namin kahapon. Kaya lang, gusto nilang ulitin ngayong araw kasi nasarapan sila. Kasi first time nilang matikman to ba. Lagyan natin ng kahoy. <laughs> Cinnamon stick. Meron pa ba tayong cardamom seed? Ayun, meron pa. Dalawa. Blender na coriander. Meron pa dito, sayang naman.
Don't want to.
Nung pinakuluan ko to, sama-sama na ang kanilang, sama-sama na ang kanilang lasa. Gustong gusto nila Sandy at Sian at ni Mika.
Hi.
You finish your homework?
Tinapos ko lang sa klase.
Are you sure?
Yeah.
Guys, oh, thirty rupees na mangga, tatlong piraso. Naisip ko, parang gumawa ng pickle, Indian pickle. May nagtatanong sa vlog ko anong masarap na Indian pickle. Ang name na binibili namin ay Swastik, Mango Pickle, or Garlic Pickle. Minsan naman, ang pangalan is Mother. Kung meron pa ba kami sa rep. Pickles, are you there? Are you there? Or not there? Parang wala na. Wala ata, guys. Yung pickles dito parang ano eh, hinahangin lang guys eh. Kasi mahilig kami sa pickles ba. Pero kung usapang Filipino pickles, ayan. May gawa si mama dito. Napakasarap niya. Para siyang ano, para siyang atsara pero medyo matamis ng kaunti. Ang sarap niyang papakin ba? Pagkatapos kumain, pampawala ng umay. So, ayan. Gawa yan ni mama.
Ayun, may isa pa siya doon. Wala talaga. Wala na bang pickles, ma? Oh, wala na nga, guys. Basta yung pangalan ng pickles na ginagamit namin, Swastik o kaya Mothers. So, wala ang mister ko dito, guys. Diba araw ngayon? Merkules. Ang balik niya ay uh, Sabado pa. ten rupees ang isang mangga. Ang linaw ng camera ko, no? Ang gamit ko pong camera is yung Sony na hindi ko masyadong gamit na gamit ba. Lobat kasi yung cellphone ko, kaya ito ang aking gamit. Nagbalat ako ng kulitis. Igigisa ni Mama bukas. Pwedeng baon ng mga bata o kaya breakfast namin. Alam nyo guys, di ba nga nagkaroon nga ng ano, kung alam nyo yung balita na yon, yung sa Pakistan at saka yung sa India, na nagkaroon sila ng gera. Sa bandang north naman yon. Malayo-layo naman kami sa north dahil nasa south kami. Pero since nung nangyari yon guys, parang na-realize ko, hindi na sila tumigil. Kasi lagi na lang silang ganun, lagi na lang silang umaatake ba. Para silang papansin sa India na, ano, na ewan. Nag-worried ako na andito kami sa India. Yun yung nararamdaman ko talaga. Kasi, okay, sabihin na nila na natapos na yung gera or nag-ano na sila, nagkasundo na sila na hindi na mauulit. Pero malamang at malamang yan, uulit at uulit pa rin yan. Hindi natin alam kung saan na naman sila mantitrip ba. Kaya yun, medyo worried lang talaga ako about dun. Alam nyo ba yung mister ko, ayaw niyang pumunta ng north para magbakasyon o kaya pumunta-punta doon sa lugar ng mga magaganda doon. Maganda kasi ang north guys at doon ay meron silang snow. At uh, talagang maraming tourist spot doon na pwedeng puntahan. Ayaw niyang pumunta doon kasi hindi mo alam kung anong pwedeng mangyari. Pero may mga lugar naman doon na safe daw. Pero ayaw pa rin talaga niya. Yun nga. Kaya baka sa Japan na lang ako magpunta para makakita ng snow. <laughs> Pero kahit ano pa man. Oh, ma!
Sabi ko, ba't ganyan kinikimik?
Mama, okay ba tong himay-himay ko, ma? Tapos na ano ko din, naisip-isip ko din na kahit saan ka naman sa mundong to, kapag panahon mo na, wala kang magagawa. Kaya kailangan palagi kang magdasal at humingi ng gabay na lagi kang safe at saka ng buong pamilya. Sana maging payapa na sila at uh, tumigil na ang kaguluhan. At di na sila mag-away-away. Lalo na pag may anak ka, nakakapraning kaya. Pag may anak ka, parang hindi ka natatakot para sa sarili mo eh. Natatakot ka para sa mga anak mo eh. Ikaw ba man, natatakot ka ba para sa akin? Kasi ako anak mo ko eh. Nanay kita, ganun. Baka lang naman may feelings ka. <laughs> Na ganito malaki na ako, ganun.
Hindi, hindi na ako natatakot.
Bakit naman?
Ma- malaki ka na, laki-laki mo eh.
<laughs>
Lumaban ka. <laughs> Tatago naman ako eh.
Mm, tago tayo na, bahala kayo dyan.
Bahala kayo dyan, mag ano kayo.
Malay ba namin dyan?
Nadamay nyo kami.
Away-away. Wala naman kami alam dyan.
Maganda sana kung sila-sila lang ba, no? Mga militar lang ba? Hindi yung dadamay pa yung mga ano, nananahimik na namamasyal. Doon kasi nag-start yun eh, yung sa mga namamasyal. Pero bukod doon, marami na talaga mga pangyayari dito sa India, guys, na ang, ang may gawa ay sila. Parang,
Ano ba, Marika? Ba't hindi mo kinakalas? Sayang yung mga dahon.
ha?
Ano bang kinuha mo dyan? Laylay lang? Udlot lang?
Mag-hi ka naman sa vlog ko.
Napakatamad mo naman magtanggal. Alam mo, hindi talaga nawawala sa isang lugar yung ano, magulo.
Magulo naman. Sa Pilipinas din naman eh, sa Mindanao.
Hmm, hindi nga sila ano eh.
Diba?
Hindi nga sila nagkakasundo.
Mm-mm.
Parang dito lang.
Ba't ano bang gulo sa Mindanao, ma? Ayun din hindi ko alam. Ang alam ko lang eh, ma, ma, ano sila, mahilig sila magbaril-barilan doon. May alam ka ba?
Hindi nga, hindi lang baril-barilan. Ewan ko sa kanila, bahala sila sa buhay nila. Isipin pa natin yan.
Bas
Dami ko na iniisip eh. Ayoko na mag-isip sa kanila.
Mm-mm.
Iniisip ko na lang yung ano,
Ano?
makakain ako ng ano.
Tatlong beses sa isang araw.
Hmm, tapos na.
Kain na po tayo. Luto na ang kanin. At luto na ang aking chicken. Mm.
Yay!
Why?
Hmm.
My favorite.
Kakagulat ka naman eh. Nami. Yeah, so, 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 so. Don't touch the kilikili. It's not hot.
Gusto ko maging baon mo buong week.
Yung alin?
Ito.
We? Buong week pala tayo bibili ng manok. <laughs> Makain ka na rin, ma. Ma, ayaw mo? Bakit?
Kaya ng munggo.
Kumain ka unti. Oh, eat.
Ay! Ayoko yan.
Last na, ma.
Ayoko!
Ma, oh.
Ba't ang dami? Mangkok lang, mangkok.
Kuha pa yun off camera.
Mm, sarap. Alam mo, ang sarap ng lasa. Yung sauce niya, puro dahon. Ay, hindi pala pagkain niya.
Sobrang dami mong kinain.
Yan, huwag ka matulog agad ha.
Aray ko, init.
Parang siyang ewan pero ang sarap.
<laughs>
Wala tong betchin.
Mm-mm, pero ang sarap niya, no?
Madami kasi siyang ano eh, damo-damo.
Mm-mm.
Parang siyang biryani na tinola na dal na ewan.
Mm. Sobrang sarap.
Hindi siya masarap. Sobrang sarap.
Yes. Thank you.
Kanin ka pa ba?
Mama, Mama, look, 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 India. They go to India.
Wow. Really?
Yeah, the cat.
Ano? Oh,
Cut mo na buhok ko. Okay. Sabi mo. <laughs> Oh. How is your school? You, Ate Sian?
Okay lang.
How about you? What is that? No talking. Your silent talk? Smile. What is that? What is that? Pizza bread na puro ketchup.
Do you like me? Do you like me?
Mm. Tingin mo, hindi ko nalasahan.
Hmm?
Hawakan ko yung pinggan.
Hmm?
Hawakan ko yung pinggan.
Kukunin mo lahat eh.
Oh!